May isang kwento na kakaunti lang ang nakakaalam, ngunit may kapangyarihan itong ganap na baguhin ang inyong pananaw sa pagdurusa, pananampalataya at pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ito ang kwento ng isang simpleng tao, isang Capuchin friar na Italiano na namuhay noong ika-20 siglo at nakaranas ng isang bagay na isang tao lamang sa buong kasaysayan ng Simbahang Katoliko ang nakaranas ng napakalakas at napakatagal. Pinag-uusapan ko si Padre Pio ng Pietrelcina, ang lalaking literal na nagdala sa kanyang sariling katawan ng mga sugat ni Kristo sa loob ng 50 taon. 50 taon, isipin na gumising ka araw-araw na may matinding sakit sa mga kamay, sa mga paa, sa dibdib, patuloy na dumudugo nang walang anumang medikal na paliwanag na makapagbibigay ng dahilan o makapagpapagaling sa mga sugat na ito. Ito ang kapalaran ni Padre Pio, isang kapalaran na hindi niya pinili, ngunit tinanggap niya ng may pagpapakumbaba at tapang na humahamon sa lahat ng pang-unawa ng tao. Ngunit bakit pipiliin ni Kristo na ibahagi ang kanyang mga sakit sa isang tao? Ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon, sa ating sariling pagdurusa, sa ating sariling pakikibaka? Bago natin sagutin ang mga tanong na ito, kailangan nating maunawaan kung sino ang kamanghamanghang taong ito at kung ano talaga ang nangyari noong umaga ng Setyembre ng 1918 nang ang langit ay humipo sa lupa sa paraang kakaunti ang makakaisip. Kung ikaw ay dumadaan sa mga pagsubok, kung ikaw ay nagtatanong kung bakit pinapahintulutan ng Diyos ang pagdurusa o kung gusto mo lang malaman ang isa sa mga pinakanakakaapektong kwento sa buong kasaysayan ng Kristyanismo, magpatuloy sa panonood dahil ang iyong malalaman ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. At huwag kalimutang mag-iwan ng like, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para hindi makaligtaan ang anumang nilalaman na maaaring palakasin ang iyong pananampalataya at baguhin ang iyong espiritual na paglalakbay. Si Francesco Forgione ay isinilang noong Mayo 25, 1887 sa isang maliit na nayon na tinatawag na Pietrelcina sa timog ng Italia, isang rehiyon na minarkahan ng matinding kahirapan ngunit mayroon ding malalim at hindi matitinag na pananampalataya. Mula pa noong napakaliit niya, si Francesco ay nagpakita ng pambihirang debosyon, gumugugol ng mga oras sa panalangin, nagkakaroon ng mga mistikal na pangitain at nakakaranas ng presensya ng mga anghel at mga demonyo sa paraang maramdaman at nakatatakot.
Sa edad na 15, pumasok siya sa order ng mga Capuchin Friars at natanggap ang relihiyosong pangalan na Pio bilang parangal kay San Pio V. Mula sa simula ng kanyang buhay relihiyoso, naging malinaw sa kanyang mga pinuno na ang batang iyon ay may kakaibang bagay, isang espiritual na intensidad na lumampas sa karaniwan. Siya ay ordinadong pari noong 1910, ngunit ang kanyang kalusugan ay laging mahina, nagdurusa mula sa misteryosong lagnat at hindi maipaliwanag na mga sakit na hindi ma-diagnose o magamot ng maayos ng mga doktor. Sa panahong iyon, nagsimula na siyang makaranas ng matinding sakit sa mga kamay at paa na para bang may hindi nakikitang bagay na tumatagos sa kanyang laman. Kilala si Padre Pio sa paggugol ng buong gabi sa panalangin, nakikipaglaban sa mga demonyakong tukso na inilarawan niya ng may nakakatakot na detalye sa kanyang mga liham sa kanyang mga espiritual na direktor. Nagsasalita siya tungkol sa mga pisikal na labanan sa masasamang nilalang na nag-iwan ng nakikitang mga marka sa kanyang katawan. Ngunit ang hindi nila naisip, kahit siya mismo, ay ang lahat ng ito ay paghahanda lamang para sa darating. Isang paghahanda upang maging isa sa mga pinakamalaking buhay na tanda ng mapagmahal na sakripisyo ni Kristo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Noong 1918, si Padre Pio ay ipinadala sa kumbento ng San Giovanni Rotondo, isang maliit na lungsod sa tuktok ng bundok sa rehiyon ng Gargano. At doon sa liblib at nakahiwalay na lugar na iyon, nangyari ang imposible. Maiisip mo ba kung ano ang ibig sabihin ng ihanda ng Diyos para sa isang bagay na napakapambihira na lumalampas sa lahat ng pang-unawa ng tao? Ito ang katotohanan ni Padre Pio, isang lalaking malapit ng maging buhay na aklat ng Ebanghelyo, isang nahahawakang pagpapakita ng pasyon ni Kristo. Magpatuloy sa panonood dahil ang sumunod na nangyari ay talagang nakakamangha. Noong Setyembre 20, 1918, isang Biyernes, si Padre Pio ay mag-isa sa simbahan ng kumbento, nakaluhod sa harap ng krusipiko, ginagawa ang kanyang panalangin sa umaga pagkatapos ipagdiwang ang banal na misa. Bigla, siya ay dinala ng isang mistikal na karanasan na napakalakas na inilagay siya sa malalim na estado ng ekstasi.
Inilarawan niya sa ibang pagkakataon sa isang liham sa kanyang espiritual na direktor na nakita niya si Kristong nakakrus na bumababa sa kanya. Mula sa limang banal na sugat sa katawan ng tagapagligtas, lumabas ang mga sinag ng matinding liwanag na tumagos sa kanyang mga kamay, kanyang mga paa, at kanyang kaliwang dibdib eksakto kung saan si Kristo ay tinusok ng sibat ng sundalong Romano. Ang sakit ay hindi mailarawan, isang agony na nag-udyok sa kanya na mawalan ng malay at bumagsak sa sahig ng simbahan. Nang sa wakas ay nakabawi siya ng malay at tumingin sa kanyang mga kamay, sa kanyang mga paa at hinawakan ang kanyang dibdib. Nakita niya ng may takot at pagkamangha na dumudugo siya ng husto mula sa limang bukas na sugat na ngayon ay permanenteng minarkahan ang kanyang katawan. Sinubukan ni Padre Pio na itago ang mga sugat na ito. Binalot niya ang kanyang mga kamay sa mga benda, gumamit ng guwantes at nagsusuot ng saradong sandalyas para takpan ang kanyang mga paa. Takot siya sa atensyon, sa pagkamausisa ng mga tao, at higit sa lahat, ayaw niyang maging isang espektakulo ito o isipin ng mga tao na naghahanap siya ng anumang uri ng personal na kaluwalhatian. Ngunit walang paraan upang itago ang isang napakahiwagang bagay sa mahabang panahon. Ang mga benda ay nababasa ng dugo na may hindi maipaliwanag na pabango, inilarawan ng mga saksi bilang amoy ng mga bulaklak, ng mga rosas at ng mga byoleta, isang bagay na humahamon sa anumang natural na paliwanag. Hindi nagtagal, kumalat ang balita at ang mga tao mula sa buong Italia at pagkatapos ay mula sa buong mundo ay nagsimulang pumunta sa San Giovanni Rotondo upang makita ang paring may stigmata. Agad na nagsimula ang simbahang Katoliko ng mahigpit na investigasyon. Ipinadala ang mga doktor upang suriin si Padre Pio upang subukang makahanap ng anumang siyentipikong paliwanag, anumang tanda ng pandaraya o anumang sakit sa balat na maaaring magpaliwanag sa mga sugat na iyon. Ngunit lahat sila, nang walang exception, ay namangha dahil ang mga sugat ay hindi nagpakita ng mga palatandaan ng impeksyon kahit na laging bukas, hindi tumugon sa anumang medikal na paggamot at patuloy na dumudugo araw-araw nang hindi siya nawawalan ng sapat na dugo upang magdulot ng anemia o kamatayan.
Sa loob ng 50 taon hanggang sa araw ng kanyang kamatayan noong 1968, si Padre Pio ay nagdala ng mga bukas na sugat na ito, dumudugo, nagdudulot ng patuloy na sakit. At iniaalay niya ang lahat ng pagdurusa na ito para sa pagbabalik loob ng mga makasalanan, para sa mga kaluluwa sa purgatorio, at para sa pagpapabanal ng mga pari. Pinag-iisa ang kanyang mga sakit sa mga sakit ni Kristo sa krus. Nauunawaan mo ba ang lalim ng misteryong ito? Pinili ni Kristo ang isang tao upang literal na ibahagi ang kanyang mga sugat, upang ipakita sa mundo na ang sakripisyo ng krus ay hindi lamang isang alaala ng kasaysayan, kundi isang buhay at kasalukuyang katotohanan. Kung ang kwentong ito ay humahawak sa inyong puso, mag-iwan ng komento sa ibaba na nagsasaad kung ano ang inyong nararamdaman. Mag-iwan ng like upang mas maraming tao ang makakilala sa kamanghamanghang kwentong ito at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel dahil mayroon kaming mas maraming makapangyarihang nilalaman na magpapalakas ng inyong pananampalataya. Ngunit bakit mahalaga ito para sa iyo na nanonood ngayon? Bakit ang kwento ni Padre Pio at ng kanyang mga sugat ay dapat gumawa ng pagkakaiba sa iyong buhay? Ang sagot ay malalim at nagbabago kapag talagang nauunawaan mo kung ano ang ipinahahayag ni Kristo sa pamamagitan ng mga banal na sugat na nakaimprinta sa katawan ng isang mapagpakumbabang tao. Ang mga sugat ni Padre Pio ay isang nahahawakan at lantarang paalala na si Kristo ay tunay niyang dumaan sa lahat ng iyon dahil sa pag-ibig sa iyo, dahil sa pag-ibig sa akin, dahil sa pag-ibig sa bawat tao na nabuhay o mabubuhay sa mundong ito. Kapag tiningnan mo ang iyong sariling mga sakit, iyong sariling mga pakikibaka, iyong sariling mga pagdurusa, maging pisikal, emosyonal, espiritual o relasyonal, maaari mong tanungin kung nasaan ang Diyos, bakit niya pinapahintulutan iyon, at bakit kailangan mong dumaan sa mga sitwasyong napakahirap na tila walang kahulugan o layunin. Itinuturo sa atin ni Padre Pio na ang pagdurusa kapag pinagsama sa pagdurusa ni Kristo, kapag iniaalok ng may pag-ibig at pagtanggap sa kalooban ng Diyos, ay nagiging isang bagay na nagtutubos, isang bagay na maaaring magdala ng kaligtasan para sa iba, e pagpapagaling para sa mundo, at pagpapabanal para sa ating sariling kaluluwa. Madalas niyang sinasabi na ang pagdurusa ay ang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng langit.
Hindi dahil gusto ng Diyos na makita tayong magdusa, kundi dahil ang pagdurusa na tinanggap at inialay ay nag-aanyaya sa atin kay Kristo at binabago tayo sa larawan ng yaong unang nagdusa para sa atin. Ipinapakita din sa atin ni Padre Pio na hindi tayo nag-iisa sa ating sakit, na si Kristo ay malapit na naroroon sa bawat sandali ng panghihina, sa bawat luhang ibinubuhos, sa bawat tahimik na sigaw ng pagkawalang pag-asa, dahil naranasan na niya ang lahat ng ito at higit pa.